Maraming paraan para mapanatili natin ang mga puno sa kagubatan at maparami naman sa ating mga lugar sa kapatagan.
Makakatulong ito ng malaki sa ating mundo, lalo na pagdating sa polusyon.
Yan, sana'y marami kayong natutuhan. Bible story na tayo!
Sige po, Kuya Eric!
Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa apat na magkakaibigan.
Sila ay sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias at marami po silang magagandang katangian.
Sila po ay mga binatang walang kapintasan at matatalino sa lahat ng karunungan.
Nakakaunawa din po sila tungkol sa siyensya at bihasa din po sila sa kaalaman.
Oo, at hindi lang iyon, kundi mayroon silang kakayahang makatayo at makapaglingkod sa palasyo ng hari. At pagkatapos sa mga bagay na iyon, ganito naman ang sumunod na nangyari sa kanila. Basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Daniel sa 1:11 hanggang 21. Nang magkagayoy, sinabi ni Daniel sa katiwala na inihalal ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, kay Ananias, kay Misael, at kay Azarias, "Ipinamamanhik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod na 10 araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. Kung magkagayoy, masdan mo ang aming mga mukha sa harap mo at ang mukha ng mga binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. At ayon sa iyong makikita, ay gawin mo sa iyong mga lingkod." Sa gayoy, dininig niya sila sa bagay na ito, at sinubok niya sila na 10 araw. At sa katapusan ng 10 araw ay napakitang lalong maganda ang kanilang mga mukha, at sila'y lalong mataba sa laman kaysa lahat na binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. Sa gayoy inalis ng katiwala ang kanilang pagkain at ang alak na kanilang inumin, at binigyan sila ng mga gulay. Tungkol nga sa apat na binatang ito, pinagkalooban sila ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan. At si Daniel ay may pagkaunawa sa lahat ng pangitain at mga panaginip. At sa katapusan ng mga araw na itinakda ng hari sa paghaharap sa kanila, ipinasok nga sila ng pangulo ng mga bating sa harap ni Nabucodonosor. At ang hari ay nakipagsalitaan sa kanila. At sa kanilang lahat ay walang nasumpungang gaya ni Daniel, ni Ananias, ni Misael, at ni Azarias. Kaya't sila'y nanganatili sa harap ng hari.
At sa bawat bagay ng karunungan at unawa na inusisa ng hari sa kanila, nasumpungan niya silang makasampung mainam kaysa lahat ng mahiko at mga engkantador na nangasa kanyang buong kaharian. At si Daniel ay namalagi hanggang sa unang taon ng Haring Ciro.
Wow! Napakabuti po pala ng naging resulta ng pagkain ng gulay at pag-inom ng tubig ng apat na magkakaibigan.
Sila nga po'y lalong maganda at lalong mabuti po ang kanilang mga anyo kaysa sa mga binatang nagsikain po sa pagkain ng hari.
Oo, at yun nga ay nakita ng katiwala ng hari. Sinubok sila ng 10 araw ayon sa sinabi ni Daniel sa kanila. At iyon ay kaloob sa kanila ng Panginoon, kaya't meron silang kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan.
Eh teka po, ano po bang sumunod na nangyari sa apat na magkakaibigan?
Yan naman ang ating matutunghayan next week kung loloobin ng Panginoon. Kaya't huwag kayong a-absent sa panonood ng Bible Story.
Natutuhan natin ang tamang pangangalaga ng mga puno at halaman.
Kaya sana ay pahalagahan natin ang mga halaman at puno dahil tayo rin na may kinabang nito.
Tama, pero tandaan natin na may isang dapat nating pahalagahan. Ito ay ang salita ng Diyos dahil mawala man ang mga puno at mga halaman, ito ay mananatili. Basahin natin ang nakasulat sa Aklat ng Isaias sa 40 at 8. Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman.
Kids, marami pa tayong pag-aaralan sa susunod, ha?
Kaya huwag liliban sa panonood.
Lunti ang kapaligiran, o kay gandang pagmasdan.
Sariwang hangin na malalanghap, sa buhay natin walang kasing sarap. Mga burol at kabundukan, maraming puno at halaman. Sa pagsabay sa kaunlaran, sana ay pangalagaan. Ang kalikasan, ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos.
Sa dagat ay maraming yaman, sa mga tao'y kabuhayan. Bawat isa kung mag-iisip lang, pagkasira ay di papayagan. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Maganda ang kinabukasan natin. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Biyaya ng ating Diyos, biyaya ng ating Diyos.
Hanggang dito mga bata, next week, God willing, ay muli tayong magkita-kita. Dito lang sa nag-iisang Bible School on Air, ang KNC Show!
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag. The KNC Show, KNC, will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Parang halaman din yun. Pero kino-consider. <laughs>
Prutas na ganyan, gaya ng santol, chico, dito sa Pilipinas. <laughs>
Kaya sana'y pahalagahan natin ito dahil makakatulong. Sana'y pahalagahan natin ang mga halaman at puno dahil tayo rin ang may kinamag nito. Isa pa, isa pa.